Hi guys, for today's vlog. So nandito nga ako nagbabakasyon ngayon dito sa Pilipinas. Yan, magluluto ako ng adobo. Adobo na baboy. So ito nga kasi galing doon sa walang yung bawal doon to. So ito, magluluto ako. Kasi doon puro manok, dito naman na may iba naman. So ito na nga, ano na, imamarinade natin to na baboy. Lilinis ko na yan. Tapos, na rin yung mga sahog, ingredients. Saka guys, try nyo to sa adobo na manok man o baboy. May nag-ano kasi sa akin na subukan ko daw yung ano, yung lagyan ng ano, kalamansi. Yan. Ito yung kalamansi. So, pag marinade nyo, lalagyan ng kalamansi, tapos magic sarap, saka bawang, tapos toyo. Yan, imamarinade ko na. Ilalagay ko na dito sa ano, magagayat lang ako ng ano, itong kalamansi, mga 10 piraso siguro. Napaka masarap pag binabad sa kalamansi. Ito na, i-ano ko na. Ibababad na natin sa kalamansi yan. Prepare ko lang. I-ano natin yung juice ng kalamansi sa sasalain natin. Hindi kasama yung ano ha, yung tawag dito. Yung <laughs> ano ba yan? Yung buto. Hindi kasama yung buto, mapait yan eh. Salain nyo, pag may salaan kayo, salain nyo yung ano bago nyo ilagay. Yung juice lang ng kalamansi ang gagamitin. Yan. Ito guys, ilagay ko na yung mga sahog. Wala tayo taga-video. Yan, linagay ko na yung sahog. Yan na guys, sinala ko yung ano ng kalamansi juice. Yan. May ano na rin, dahon ng laurel. Tapos durog na black pepper, tapos magic sarap. Saka yung bawang. Tapos yung kalamansi juice, tapos toyo. Yan, malinis naman yung kamay ko, kinamay ko na. Wala tayong ano eh. Make sure guys na naghugas ng kamay kung kakamayin nyo para hindi mapanis. Bango ng amoy.
Marinade natin mga 30 minutes lang. Wala pa kasi akong ref. Dapat kagabi pa to eh. Yan guys, 30 minutes tapos luto, gisa. Malasa talaga pag may kalamansi na. Imbis na kalamansi yung ilalagay, imbis na suka yung ilalagay nyo, kalamansi ang ilagay nyo. Try nyo. Sarap ng ano, sarap ng lasa. Malasa siya. So, yan guys, wala pang ang gamit. <laughs> Wala pa akong ref, kaya ito muna, on the spot na luto. Di pa kasi totally nakalipat dito eh. Sa bahay. Wala nga, nasa ano yung, nasa Pasay sila. Yun ang kagandahan naman dito guys, may yung imbis na ano, ang ginagamit talaga pag gisa, yung ano, coconut oil, mas healthy. So yun guys, after 30 minutes, gigisa na natin to. Lulutuin na natin. So yan guys, magigisa na tayo. Magigisa na tayo. Gigisa na natin yung ano, sibuyas, bawang, saka yung sili. Yun, pag nag-ano ako may siling kasama. Pag nag adobo, lagi may sili yan. So yan, igigisa na natin. Tut, tut, tut. Sandok. <laughs> Lalagay tayo ng ano. Lalagay tayo ng mantika. Siyempre, ano to, yung coconut oil, siyempre. Mas healthy pag yan guys. Ilalagay na natin yung ano. Hirap ng mga taga-video. Yan, lagay na yung sahog. Iba talaga pag sa Pinas. Gisa muna natin guys yung ano, sibuyas, bawang, saka sili. Yan. O, di ba?
Pinalitan ko yung ano kanina. Tayo natin mag light brown. Yan na yung minarinade natin. Yan, pwede na natin ilagay yan. Yun. Sama natin tong ano. Yan, hayaan muna natin kumulo. Manuot yung yan guys, hayaan natin makulo. Lakasan natin apoy. Pakuluin muna ng pakuluin. Hanggang manuot yung sarap sa karne ng mamoy. Yan, tinakpan ko para mas mabilis kumulo. Yan guys, may takip na. Antayin natin kumulo hanggang sa lumambot yung karne. Ay guys, yan, kumulo na yung ano. Kumulo na. Ating ano, haluin para pantay yung ano ng luto. Lagyan konting ano mamaya. Kunting tubig. Yan, una natin kumulo ng kumulo. Mas malasa kasi guys kung ano, kunti lang yung tubig. Takpan natin ulit. Yan guys, maglalagay tayo ng tubig. Kunti lang na tubig. Tayo ng tubig. Maluto lang, lumambot lang yung ano, yung karne. Tapos, mamaya, depende sa ano natin, sa lasa. Kung magdadagdag pa ba tayo ng ano, toyo o magic sarap. So, yan mamaya, tikman muna. So, yan guys, i-ano na natin, tikman na natin. Tikman na natin. Kunti na lang yung sabaw. Kung magdadagdag pa ba ng toyo o ano. Sarap. Sarap guys, lasang-lasa yung ano, asim ng kalamansi. Maglalagay pa ng ano, dagdag pa ng konting toyo. Para yung jowa mong tuyuin. <laughs> Lagay tayo ng konting toyo. Yan.
Tapos magic sarap. Dagdagan pa natin ng magic sarap, guys. Pati dahon ng laurel. Dagdag tayo. Tapos takpan natin ulit. So yan guys, ayos na. Kunti na lang yung sabaw. Bango ng amoy. Patay na na yung apoy. Yan. Sarap. Adobo sa kalamansi. Yan. Sarap. Patayin natin apoy. Tapos kainan na. So yan lang guys. I-try nyo rin. Napakasarap talaga. Lang lasa, promise. Yun, kita-kits ulit tayo sa susunod na aking videos. Maraming salamat at God bless po sa lahat. Saka enjoy ang ating Christmas. Merry Christmas sa lahat. Ano sa aking mga subscribers. Ingat po tayo lagi and God bless you all. Bye, Kubo. Shout out. Thank you sa lahat. Lalo na sa ating supportive na admin na si Sis Happy Mami. Napaka-supportive. God bless. Bye-bye and kita-kits sa aking susunod na video. Bye-bye.